Guys.
Puntahan natin yung manok na nangitlog.
Tingnan natin kung meron ng napisa. Oh. Ano?
Ganda.
Uy. Itong manok na to, ano?
Oh, yung isang binili ko, yan. 300 kung binili yan.
Paano nakipagsabong?
Tingnan natin kung napisa na yung itlog.
Yan guys, tingnan nyo ah.
Ito yung pugad na ginawa ko guys.
Wow.
Meron na.
Yan na, meron na.
Uy, meron na.
Yun. Yan guys.
Hindi natin yung ilaw.
Hindi natin ilaw yan oh.
Meron nang napisa guys.
Yan.
Ilan kaya yung napisa?
Nakatakip ng ano nila guys.
Ay,
Tinakpan sila ng nanay nila para di malamigan.
ilan kaya yung napisa?
Bait naman ang nanay na to. Yun oh.
Wow. Yun, naglabasan. Ay, basa-basa pa yung isa oh. Basa-basa pa yung isa.
Bagong pisa na pa.
Bagong pisa lang.
Bagong pisa pa yung isa guys. Yung pa meron pa hindi napipisa. Maganda.
Bagong pisa pa lang, basa pa yung iba. Ilan na kaya yung napisa?
Yun guys, so nagtatago sila dun sa pakpak ng nanay nila. Bagong pisa yung isa guys.
Nanunuka pa mo.
<laughs> Matapang yan.
Tapang.
Natuka na nga ako dyan eh. Titignan ko lang yung itlog niya.
Cute ng mga sisiw niya oh. Kulay yellow.
Wow. Asan yung bagong pisa? What?
Nagtago yung bagong pisa.
Kaya nga. Tignan mo yung isa, wala nagtatago dun sa pakpak. Ha?
Sana napisa lahat. 13 yung itlog niyan eh.
13 lang na. Kala ko abot ng 20.
O sige guys. Hanggang dito na lang.
Bye-bye.
Bye-bye na. Bukas tingnan ulit natin. Kung pag lumabas na sila bukas. Cute-cute nila oh. Sige, bye-bye na guys.
Bye.